Grabe yung hinahabol niya talaga yung
Hey! <laughs> Ba! Mm, oo, yan.
Laki,
<laughs> Sige, laro. Siya ang burger eh. Dan, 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 dan.
Ellie!
Hmm.
Ellie! Ellie!
Sa pa, pa lang. Eh, lotion, lotion, lotion. Off lotion. Bigyan ka. Lotion muna, lotion. Lagyan kayo lotion. Off. Yan.
Lagyan mo rin si Jang Jang, ano?
Ay, wag mo hawakan ha. Wag, wag mo hawak, wag mo hawak. Yung kamay. Yan, siya lang.
Marunong siya.
Hmm, wag mo hawak kasi ano yan. Gamot yan, gamot. Wag mo nga, wag mo subo kamay mo ha, gamot yan para sa lamok. Para hindi ka malamokin, no? May mas, para hindi ka kagat lamok. Oo. Para hindi ka niya kagat lamok, lagyan ka gamot. Tapos dito lagyan mo. Hmm. Para saan yan? Sa ano yung nilalagay sa'yo? Para hindi ka lamukin. No, yay. Yan, galing, oh.
Marunong siya.
Alam niya, oh. Alam niya. Hmm, wag mo subo, ha. Wag mong ano yan. Wag, gamot, gamot yan. Wag mo subo yung kamay mo. Hmm, yan lang. Siya, siya lang maglalagay.
Ang sarap pang gigilan.
Hmm, yan. Konti na lang. Wag mo pa, ano, so, yung sakto lang. Hmm. Yay! Oh, play na. Ball, ball. Ayun. Hmm. Mainit lang yan, aircon.
Oh, volleyball, oh. Ah, volleyball.
Ba, paano siya natinik? Naso, ano?
Sinusubukan ko.
Ah?
May siguro may
May tinik? Hindi, baka ma, ano yan, ma, tubig-tubig lang. Puro tubig lang yan. Makukuha niya din sa tubig yan.
Ball tayo. Sige, go. Dito.
<laughs>
Here. Oh. Please, give. Give me ball.
Hey! Hey! <laughs> Hey!
Oh.
Ba! <laughs> Hey, nag-enjoy, nag-enjoy yung butchok.
Oh, marunong ako dyan.
Mm, sige, kaya laro lang. Wow! <laughs> May ano lang ha. Yun lang yung problema pag naka-on eh. Talagang mainit. Umukul. Butchok! Isang bargada eh na. Hey!
Meron pa naman dito.
<laughs>
Meron pa dito. Wala.
Hmm, sige. Yun lang, ma'am. ma'am. Hey! Oh, dandan.
Alam mo, pag natinig ako, ginagawa ko. Alam mo. Halimbawa, sino ang baby? Di ba pag natinig ako dito, ginaganon ko, pinupush ko, yan, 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 yan. Pinupush ko ganun. Tapos manatanggal siya.
Sige. Oh, dahan-dahan lang.
Gagawin siya.
Huwag tatakbo.
At lulunod ako. Ginaganon ko.
Oo, ako na, ako. Mahulog doon. Hmm. Doon, doon, doon.
Diyan kami na upuan dyan. Diyan ka na ako upuan. Ganun. Eh.
<laughs>
Oh, oh, tsinelas. Oh, hindi ko akong tsinelas mo.
Ba. Sige, play kayo. Ayan, oh. Mukhang di, di, okay na si Julia. Parang wala na, nawala ata yan niya.
Hindi na ako
Hmm. Yay, nawala na, Julia.
Gagalingan ko siya sa dati.
Hmm, nawala yung ano niya, oh. Kasi kung meron pa yan, dapat umano pa yan. Hey! <laughs> So, laro daw kayo, laro.
Ay!
Ma-play daw. Hey, galing, galing, oh. Oh, magaling siya maglaro, magaya ng ano. Marunong siya magaya ng ano, kalaro niya. Oh, sige, sige. Yan, yan. Sige, laro kayo. <laughs> Dito. Oh, dahan, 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 dahan.
Tayo.
Hmm. Sige, play lang, play, play. Hmm, na.
Ay, magaling ako.
Oh, magaling din, oh. Lovely, oy. <laughs> Ah, sige.
Ah!
Ah.
Tulo na!
Ah, tulo. La, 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 la. O, sige, doon, doon lang kayo banda. Doon lang, doon lang, doon. Doon lang, doon lang banda.
Galing pa ako.
Hmm. Hmm. Boom. <laughs> Dahan-dahan lang. Baka mata... Okay ka na, Julia? Wala na, ano? Di na yayay? Hey.
Ay, magaling ako din.
Mm. Mm. Bigay mo kay ate, Julia. Bigay mo kay ate. O, laro kay ate.
Ito, baby, oh.
O, doon, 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 banda. Abot mo sa, bato mo sa kaya. Bato, bato.
Ah, ganyan. Tignan niyo ko.
Hey. <laughs>
Tignan niyo ko.
Mm.
Ano ko to?
Sige. Go. Wow. Enjoy ka, enjoy. Pinagpawisan na, oh. Pinagpawisan si Butchok.
Balik.
Ay, hindi. Yung lotion pala to. Yung lotion.
Gutom ka na?
<laughs> Pagod ka na?
Kaya tingin mo ako. Kaya na Julia.
No, dandan. Mm.
Meron pa dito.
<laughs> Ah, boom!
Kakas ko to. Akin labas. Tawa.
<laughs> Sige, sige.
Tawa. Si Albert ako.
<laughs>
Ano? Si Albert ako.
Ah, sige. Ba, boom!
Si Albert, tinawag mo.
Ah, sige, ikaw. Hey, ba, masipa mo. Ah.
Sino ka? Yeah. Akin to. Maliit. Oh. Akin.
Sige, alam mo, akin na, iano ka lang, akin na. Patanggal. Ganyan lang. Ma- mawala yan pag yan. Woo! Woohoo!
Oo. Ako na. Akin na. Cat.
Catch.
Bum, bum, bum. Bum, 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 bum. Bum.